Hello guys, it's me again, Tin, and welcome back again with another mini vlog. And for today's video, ipapakita ko nga pala sa inyo ang kaganapan na ganap sa akin ng mga nakaraan. Dahil ngayon lang tayo nagka-time na mag-edit nito.
Sabihin mo nga ano, 10 beses. Pugong gubat tsaka pugong bukid.
Pugong gubat, pugong ano?
Bukid.
Bukid. Pugong bukid.
Oo. Pugong gubat.
Pugong, teka lang! Pugong bukid, pugong gubat. <laughs> Teka lang, teka lang, teka lang, practice. Try.
Pugong gubat. Pugong gubat ba?
<laughs> Teka lang. Pugong bukid, pugong gubat, pugong bukid, puging. At ayun na nga mga mare, ano ka naman kahit ano gang pilipit ang gawin ko sa akin dila, hindi ako magkaigi diyan sa pugong gubat, puging gubit, pug, ano, ewan, sabi ko tayo na, umuwi na tayo, tayo nag-aaksaya lang ng panahon diyan sa pugong gubit, oh, di ba? Ay, sabi ko wag na nating ulitin dahil hindi ko talaga ma-practice iyon, hindi ko ma-perfect. So ayan na nga, at ito na nga, nag-commute na nga kami. Pupunta kasi kami dito sa may babang, ba, iba, ayan, tingnan nyo, di ba? Nautal na naman ako. Pupunta kami sa Ibabang Polo sa Pagbilao, Quezon, din sa mga Ate Mary Jane. Ang Ate Mary Jane yun ay kapatid ng inay. Nako, hindi ko nga alam kung mapakikita nyo dito sa video, parang hindi ko naman siya na-videohan. So ito na nga at nakarating na nga kami, nakatatanaw nyo yung dagat. Oo, malapit talaga sila sa dagat kasi yung likodan nila ay dagat lamang. So ito na nga at nakarating na nga kami. Hindi ko na naipakita sa inyo kung, ayan, o di ba basta nang nakikita nyo diyan, kami magkahawak na kaya. <laughs> So ayan, syempre kailangan nating maging ano, maging clingy. Hoy! Ay di ayan na nga kami naglakad-lakad din eh. Tapos ari parang nasa seawall kami. Hindi pala parang seawall talaga. At ayan na nga, yan mga oras na yan, ipagdadapit hapon na. Dapit hapon nga ba ang tawag doon? Basta yun na, lulubog na ang araw, sunset, abaga. Tingnan nyo, kaganda ng araw. Eh, tingnan nyo yung paglubog ng araw. Eh, kaganda talagang akala mo ay tanaw mo lang ang araw. Eh, ha? Anong sinasabi ko? So, ito na nga po at nandito na nga kami. Tapos tatambay muna kami. Tapos titingnan namin ang kalawakan. Kalawakan! Eh, ano nga, ako'y tawa-tawa na naman din eh. Wala na ginawa ko dito mawat. Ito nga pala si Joanne, ang aking magandang pinsan na nagtutour sa amin dito sa kanila. Dahil noong mga panahon yan ay naandyan siya at bakasyon pa siya, kaya kami itinur na niya dito. At pagkatapos nga, syempre nagutom kami, bumalik na kami din sa bahay ng Ate Mary Jane. At kami nagluto na rin. Ano ang tawag din eh? Basta yun ay manok na ano, basta ang tawag dyan ay buttered garlic chicken. Yon, binugbog na manok. Hoy, ang corny, tigilan mo yan. So ayan na nga, ilulubog lang natin siya sa butter. Tapos lalagyan natin ng
Ayan, sa bawang kasi. So, lalagyan natin ng bawang. Pagkatapos nga yung butter na yan, syempre tutunawin natin yan. Tapos pagsuswimmingin na natin itong mga manok at itong mga pinirito nating manok. Kaya nga pala sobrang crispy niyang manok na yan. Kasi hinalo natin yan sa harina, tsaka sa cornstarch, tapos sa may paprika, tapos may konting asin, betsin, ganun. Tapos yan, halu-haluin lang natin. Ito nang kaganap ang nagaganap itong mga nakikita nyo. Hindi kinabukasan na, kinaumagahan na yan. At kung mapapansin nyo, tingnan nyo, ang layo na na aming nilalakad pero wala pa rin kami natatanaw na dagat. Natatanaw pa lang namin pero hindi pa namin nahahawakan yung dagat. Alam nyo kung bakit? Kasi mga panahong yan, low tide na yan ng araw na yan. Parang mga, kung hindi ako nagkakamali, parang mga alas 6 ng umaga nyo, alas 7 ng umaga.
At talagang ang napakainit na ng mga panahong yan. Pero tingnan nyo, ang layo-layo pa rin ng dagat na pupuntahan namin. Kasi nga, low tide nga. Pag low tide, alam niyo sa Tagalog yung low tide, litong-lito talaga ako sa kung ano ibig sabihin.
Nalilito talaga ako dun sa pinagkaiba ng hibas at saka nakalimutan ko rin yung isang term. So kung naririnig nyo ako dito at nababasa nyo, ano pabasa? Kung napapanood nyo to, paki-comment down below nga, ano nga ba yun? So ayun na nga, alam niyo na siguro tinutukoy ko. Ayun na nga, nagtuturo na kami dito kasi may mga nakikita na kami dito iba't ibang nilalang na nito lang namin nakita. Yung may mga nilalang dyan na kapag hinawakan mo daw, bigla na lang siya nahihiya at bigla na lang siyang parang titikom. At ito pa nga, nakakita pa nga kami dito ng halaman na kulay violet.
Tapos ito.
Tingnan nyo naman kung anong itsura niyan. Malambot-lambot siya. Mukha lang siyang matigas pero malambot siya. Tapos ito may sea urchin pa, kaya ingat-ingat sa paglalakad dahil baka ikaw ay matinik. Ayan na nga pala, may nakita pa kami isang nilalang dito. Ang tawag dito ay starfish. O, di ba? Ang ganda. So, ito na nga palang sila, ay nagkumuha na nga pala ng bao. Kasi sabi ko, baka gusto mo kumuha ng sand kasi maganda yung sa panlagay sa aquarium. Ito na, tinatry nga namin magdukal-dukal. Kaya lang na-realize namin, wala pa kami lalagyan kaya ibinalik na namin yung damo. Damo! Binalik na namin yung sand doon sa aming pinagkuhan. Tapos ito, may nakita pa kami isang napakagandang nilalang. Ay parang ang ganda-ganda sa aquarium, kaya lang hindi na rin namin kinuha. Dahil diba sabi nga, huwag na rin magdala ng mga nakukuha niyong bagay dito. Kasi syempre nanggaling sila dyan. Bumisita nga lang tayo dito, bakit tayo nangingialam ng mga bagay-bagay dito sa... At ito na nga mga mare, nakarating na nga kami dito sa dulo ng daigdig. Dulo ng daigdig! At ito na nga, natatanaw na kasi namin ang karagatan. At ito nga ang gusto namin makita at kami magtatampisaw din sa may karagatan. O diba ang ganda. Hala guys, nakakapagod pala mag voice over. Lalo na kung hindi ko na alam kung ano kasunod kong iimikin. Lalo na kung wala kang script at tuloy-tuloy ka lang sa pagsalita. Talaga namang nakakahingal at hindi ko na talaga alam ang masasabihin ko. Pwede bang manood na lang kahit lalagyan ko na ito ng background music? Pero hindi ako papayag. Dahil tingnan nyo, may nakita pa kami dito isang nilalang na parang napakaganda. At meron pang isang nilalang dito na, oh, tingnan nyo naman, ang ganda, ang ganda. Pwede-pwede itong ilagay sa aquarium, o diba? Ang ganda talaga niyan. Kaya lang sabi, hugasan mo lang dito na maayos kasi kapag kinuha mo to tapos ganyan-ganyan, eh mamamaho lang siya. Kaya naisipan namin iwanan na lang sila dito at wag nang dalhin dahil hindi namin alam kung paano namin ito lilinisan. So ito na nga, at ito, binidyo-video ko to kasi gusto ko marinig yung tilamsik ng tubig na ito. Kaya lang hindi ko alam kung nakalagay dito yon. So ayan na nga, tingnan nyo, oh, ang lawak talaga ng dagat nandito, oh. Parang ang sarap na nga din maging syokoy. Ha! Alam nyo guys, may kukwento ako sa inyo. Nung bata kami, malayo naman kami sa dagat, pero meron kasi malapit kami sa Talaw-Talo. Lagi kami dinadala doon ng tatay. At lagi kami dinadala doon. Hindi pa rin ako natuto mag-swimming. Iniitsa niya ako doon sa may malalim. Pero ang nangyayari, kinukuha niya pa rin ako. Kasi hindi talaga ako makalangoy, guys. Grabe. So, ewan ko nga, ang buti pa yung iba, ang galing-galing nilang maglangoy. So, ito na nga pala, ending na pala nitong aking vlog. At ito, pauwi na kami. Hindi ko na masyadong na-evaluate. Na-evaluate! Hindi ko na masyadong naipakita sa inyo mga pangyayari na ganap pagkatapos nun. So, yun lang. Bye-bye!